Lahat-lahat daw to, oh, siguro ano eh. Abutin ng 3 hektarya. Yung akong tabasan tong gilid eh. Ayaw talaga umikot. Ayan oh, ang ingay. What's up guys? Tatabas ulit tayo. Siyempre, unang-una, lagyan natin ng ano to, gasolina. Dito na naman tayo sa Nyugan. So pang day 8 na natin ngayon. <laughs> Day 8 ano. Kitang kita na ron sa taas oh, malinis na ano. Dito na lang eh. Tinabasan ko na pala yan kanina oh. May mga saging-saging dyan sa nyog. Yun, so tara, bira tayo ulit. Yun guys, 9:45 ng umaga. Dito na ako. Grabe ang hirap tabasin ng damo na ganyan, no? Nakahiga. Ang kapal. Dito na ako sa dulo. Ito yung mga tinuturo ko dati na ano, yung mga nyog. Ano, dito na tayo ngayon. So pag ano na tayo guys, paakyat sa mga nyog na yun. Ito yung pinakadulo ng ating lupa. Kasama yung malaking puno na yun. Ba ganyan. Hanggang doon sa dulo. Lahat-lahat daw to, oh, siguro ano eh. Abutin ng 3 hektarya. Kasama yung nyugan. Ito yung kabila, ang sukal na rin ng kabila oh. Hindi mo lang yata binibisita ng may-ari. Hindi mo na akong tabasan tong gilid eh. Ayan. Paakyat. Ang laki na yung nyog. <sighs> Pahinga lang tayo ng konti. Nakalimutan ko magdala ng merienda. Kagutom tuloy.
Guys, 11:30 na. 11:11 pala. Tinatabasan natin dito. Dito tayo kanina. Ayan na. Tinatabasan natin mula dito sa may saging na yun. Pag ganun tayo dito kanina. Hanggang dito sa taas. So 11:11. Baba muna tayo. Kain. Gutom ako. Wala kasing kalimutan ko magdala man lang ng tinapay. Ayan. May mga bunga na inyog natin dito. Itong isa pala, may isa pa lang. Maganda na oh. Saging. Kulang pa ng tanim ng mga saging. Wala, hindi gaganda itong mga saging na ito. Nakalutang na. Nakalutang na yung ungil nila. Yung mga puno. Tinatanggal talaga guys yung puno kasi mga puno na nakapalibot sa saging na ganyan para walang nakaharang.
Yan. Mga to. Hindi kasi gaganda yung tanim pag meron yung mga yan. Kaya dapat tanggalin talaga. Ata na to eh. Maganda na yung mga saging. Alright. Tatabasin pa natin yan. Kapal na rin. Una ko to kasi dito yung mga tanim. Maliliit pa. Mga saging tsaka nyog. Ayan, wala naman maliliit dyan. Malalaki na yung mga nyog niyan eh. Di bali yan eh, huli na. Dito si Papa eh. Kukunin niya na yung mga nyog na pwede nang sungkitin. Baka unahan na naman kami. Lawak ano. Grabe. Parang hindi ako makakatabas ng ganyan. <laughs> Hindi si Papa, nanunungkit ng nyog. Kunin na namin yung mga nyog na kuwan na. Baka unahan pa ng iba. Sa taas-taas dyan eh, meron. Mga alog na to. Mga alog na. May pa yatang dalawa na yun, oh. Guys, may problema tayo. Binaklas ko na. Ayaw talaga umikot. Ayan oh, ang ingay. Hindi naman ganyan dati yan eh. Pag sinisilyador, ayaw na niya umikot. <laughs> Kunting-kunti na lang ikot niya. Binaklas ko na to. Siguro may bumigay dun sa may loob niya rito. Ilang beses kasi naitama sa malalaking kahoy kanina. Ang mangyayari, hindi muna tayo makakapagtabas. Bibilang ko pa yun ng pyesa. Siguro may bumitaw sa loob eh. So ito lang muna yung tabas natin ngayon. Kainis naman. Imbis na makakalawak tayo ngayong araw eh. Dito na tayo sa patag. Natuloy. Tutulungan ko muna si Papa mag ano.
Magsungkit ng nyog. Nakakainis. Ganyan talaga. Sira eh. May bumitaw yan sa loob niya. Bibilan natin ito. Ito lang siguro ang sira niyan. Baba tayo guys. Nakita niyo yung kanya? Mga nyog. Mas marami sa susunod ano.
Oo.
Ito na.
Isang buwan pa siguro. Isang buwan pa.
Inaagad na baka naunahan pa na magnanakaw. Maputi pa guys oh. Baka kasi nakawin eh.